Sinabi ko sa inyo, ano, kumbaga inulit-ulit natin. Oo, tama, nag-alaga ako ng baka. Aba, kabis pre, nakakawala ka ng ganang panoodin. Bakit? Ay, ang payat na ng baka mo ay. Yan ay bili mo'y thirty-five thousand. Halimbawa, nung, nung bagong dating, abay, parang ibabenta na lang yan ah. Parang lugi pa ata tayo, pumayat. Oo, kaya ho, ayoko rin mag, ano, kumbaga, ang nakikita ko lang idea dito sa mga damo. Bala po, kumusta na po kayo lahat na po yan. Bala, ang episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating palayan doon sa kaibabaan. Oh, yan. At saka itong kabila, uh, ina-sprayhan na ho natin yung kahangganong kay Ka-Erning. Kasi nga ho, makapal ang atang niya. Oo, yan. Diretso na po tayo doon sa ibaba. Para nasapaw na rin ay. Oh. Yan na po ang ating palay. Ito ay si ano eh. Dati po uli si, anong tawag doon yung una? Season one, Season two, ano nga ba <laughs> sinasabi natin doon? Nalimutan na, naghahangay. Oh, at yan po yung last ano, yung huling tanim. Part one, part two ba yun? Hmm. Yeah, ito na po yung ating palay. Oh. Inispray na ho natin kanina eh, hindi ko na lang na-vlog din. Oh. Oh. Yan, pagkabilis din sumukal ba? Yan, ang bilis din sumukal ng damo. Hmm. Yan, ito na po yung ating palay. Oh. Yan, ang bilis ng sumukal ng damo. Ay, ito ho ay nung una ay ating iniupa na kinda Tiyo Puroy. Ay, ito mo pagkalago na uli. Ah, ah, ay talagang additional ano uli tayo. Expenses na naman. Talagang ganoon ay, diabli. Oh. Pero maganda po naman. Ara naman sa kahangga natin. Oh, idadami na rin natin sa vlog ano. Maganda na rin kina Kuya Rodel. Oh. Malapit na, mapapasabay pa rin sa ating bungad. Hybrid ito siguro. Ay, ito siya, si Bigante Plus daw yan. Sabi ni Kuya Rodel. Oh. Bigante Plus. Ah, ganda. Iba't iba po naman ang ano ng palay. Merong madahon. Merong labas ang bunga. Merong tago ang bunga. Oh. Yan. Ano naman yung atin. Oh.
Labas na rin ang pangunahin, oh. Ay, ang pilapil biro ay. Oh, yan po ay ba ilang days na kaya? fifteen days ano? Nung ating tinabas po ba ako nag-vlog din sa kantong ari? Nasabi ko ay nagpapahirap sa amin damo. Ito, mapapahirapan na naman. Oh, totoong buhay po. Oh. Aba. Iniupa na nga natin at hindi ano. Ay, gayon na naman. Oh. Para wala nangyari. Oh. Kaya ho naman agad na agad rin tayo ay. Alalaki naman ang puno. Ganda na rin. Berdeng-berde pa. Yan po inakuha ng ganda dyan sa pagka-berde ng mga dahon. Uh, yan. Yan na rin ano sa ating mata. Oh. Damo. Oh. Pero yan ang ganda po pag tinutukan ng camera. Oh. <laughs> Ganda oh, pan-display na. Oh. Aba. Oh. Aba, adurong kapal agad. Baka ho rin pag ako ng barino, papa-spray ko na rin yung mga damong gana rin. Ang bilis mo naman tumubo ay. Oh. Hindi talaga tayo mananalo sa damo. Oh. Kapal agad eh. Oh. Ito po yung ating nililinis nung nakaraan. Eh. Ang kapal na naman agad. Yan, ito na po yung huling tanim natin. Oh. Ganito. Aba, ay pagkakunat naman. Aba. Hindi kaya. Kailangan panabas. Ya, ito na po yung pinakamalaking tipak natin. Oh. Ganda po naman. Oh. Berdeng berde. Ah, kaso mo yan. Bilis naman sumukal.
Maigi po ba naman nga sa awa ng Diyos eh, parang walang mangangain ng yung daga. Oh. Maigi naman, ah, thank you Lord. Talaga birong. Baka ho papaanohin eh. I-sprayin ko na ito. Ang bilis sumukal eh. Mm. Yun, yung brown pa yung ating pinagtatabas doon. Maigi-igi doon. Ay titingnan na rin natin. May magaganda rin po ditong idea. Oh, kaso nga lang, parang hindi na rin kakayanin ng katawan na yun. Yan. Oh. Ay gawa ho ng sobrang bilis lumago ng damo dito sa amin. Oh. Pwede siya sa ano, sa baka. Sa kalabaw. Oh, oh, tamo. Ay kaso nga lang ho, ay sasabihin ko na sa inyo ang totoo. Idea lang po ba sa akin? Ay di trabaho din nga. Ay ano pa, kung yung gulayan nga ho minsan ay hindi ko madali rin ng linis na linis na linis. Ay kung mag-alaga pa tayo ng baka, oh. Aba, oh. Kapal. Ay baka lalong pumayat, halip na tumaba. Oh. Ah, sa baka ari ay ang pagkakagaling. Oh, aba. Ilang araw ang kakainin ng baka, oh. Tiyan po ninyo, oh. Aba. Ari sa kahangga po natin yung dilaw na, oh. Kay Kuya Larry naman yan. Mm. Sa baka, sa kalabaw. Ah. Kasi dadami ang kaang ko ay. Oh, ayaw ko rin po naman yung sasabihin ko sa inyo na mag-alaga akong baka, sayang ang damo. Ayun lang ang nasunod, tapos pumayat, ay kawawa lang po yung baka. Oh. Kaya susundin lang natin ay yung yun nga akong yung kakayanin lang natin. Oh. Hmm. Sanib pa ang kangkong. Ang lalaki. Hmm. Dami. Kulang ho ang katawan din. Ano, nagka-idea rin po ba kayo? Kung ipapakain lahat yan sa baka. Ah, yan, sukal. I-sprayin ko na lang ho, are. Ay, ito katatabas din lang ay parang fifteen days. Oh. Aba. Ay kung susundin natin yung damo, ano, hindi man po sa problema ko. Kumbaga po ba ay every twenty days na, ay one hundred days ang ano, ibig sabihin five season yung magiging linis natin sa palayan. Oh, oh. Mabilis lumago po ay. Ay, ibig sabihin niya na nga po, sinusukuan na namin ay dagdag expenses pa. Oh. Kung may baka naman, sa isang bandalaan po ba?
Ay, ayan, kapal. Ito nga ho, isa ko pa nung ating palayan, eh, hindi ko na rin natamnan. Kung maigi po'y alam din ninyo, ano. Gawa ho ng kagaya ho ng sinabi ko sa inyo, ano, kumbaga inulit-ulit natin. Oho, tama, nag-alaga ako ng baka. Aba, kabis pre, nakakawala ka ng ganang panoodin. Bakit? Ay, ang payat na ng baka mo ay. Yan ay bili mo'y thirty-five thousand, halimbawa, nung, nung bagong dating, abay, parang ibabenta na lang yan ah. Parang lugi pa ata tayo, pumayat. Oo, kaya ho, ayoko rin mag-ano, kumbaga, ang nakikita ko lang idea dito sa mga damo. Oo, yan. Yan. Saka nga ho, kapital ang kailangan. Yan, ari ho yung ating tinabasa. Oh. Tinartar. Oh, dalim pala nga kay. Mm. Ganda naman ng pala natin, berde-berde. Mm. Ito. Malinis. Dadami pong masyado ang ating kaang pag uh, tayo mag-ano pa. Mag uh, iba po po bang dagdag? Oh. Doon muna sa gulay, laylo tayo, may baboy pa. Oh. Ibig ko sabihin, sa dami po ng trabaho natin, ay di mapapabayaan po ang iba, ay baka magkatigpos-tigpos lalo ng walang matira, walang mangyari po ba? Mm. Ah, dami latang ya pa. Mm. Ipon, ay, dami. Ma-spray uli ata ari. Kakaunti pa naman po ang labas na palay. Pero kami po naman, kung ano, ma-experience na po kami sa pag-aalaga ng baka. Gawa ho namin dati yung paula method, oh, yung i ula po ba? Yung tali-tali, oh, matrabaho po. Talagang kailangan ay araw-araw pupuntahan sa mga ulahan. At saka ho ang isang banda pa ay hindi man sa pag-ano, ay minsan ay Nakakahiya din sa kahangga pag po ba yung nakakawala. Nakakawala ang baka, eh, nakakapangain ng ibang gawa. Eh minsan po may aksidente yung gayon ay hindi po ba inaasahan. Oh, yung mga pinupuntahan yung palayan, maisan. Yun ho, pag kayo mag-aalaga ng baka. Ay nako. Nasubukan na po namin. Nakakahiya sa ano. Sa katabihan po ba na mada, madidadamay. Makakainan ng ano. Ng pananim. Kapal ng damo eh. Naari po naman damo rin, hindi kinakain ng kahit na anong hayop. Kahit kambing, suko ho din eh. Peste ho rin. Yan eh. Kahit kalabaw, hindi ho ito kinakain. Yan, ano pong pangalan ninyo sa inyo na rin oh. Kung kayo mga magbubukid. Tawag po na rin sa amin ay Kaliraya nga ata. Kaliraya, pero ari ho ay hardin. Nanakapal, sinaunang hardin. Natumba rin kay Kuya Pino saging ah. Payat pa paman din. Hindi po yan sa amin kay Kuya P. Tatawid lang po tayo din. May tubig po naman. No? Ito nga ho, hindi na rin natin natamnan. No? Kamuti ho sana eh basa. Babad-bad-bad. Buti po naman nakapahinga ang ano din eh. Ang lupa. Tingin na ka tayo ng saging sa taas. Ari po naman ang ating kamuti. O ay, update ko na rin kayo. Narito na rin laang. Aba, oh. Kapal oh. May mga nagtatanong na rin po sa ating kamuti. Ari pa oh. Parang dalawang buwan pa laang. Ano ka, may laman na ito. Maulan eh. Mm-mm. Try po kaya natin. Update po sa kamote na rin.
Pa, meron na oh. Yun oh. Taas pa man din nga ng farm gate. Oo, panalo naman siya oh. Hmm. Ayos na po yan. Dire-diretso na yan oh. Ayos. Tingin pa tayo dito. Mas nakaka-excite yung kamote. Hmm. Ah, meron na rin oh. Yan oh. Oh. Yan, kita po ba ninyo? Oh. Tatlo siya oh. Hmm. Ah, yung isa oh. Hmm. Dalawa. Ayos. Sa kamote po, dapat wag malagong malago oh. Lalo hindi naglalaman. Hindi ho tulad ng ibang halaman na gusto malago. Pero pag si kamote, nako, iwasan na natin ang pagkalago. Hmm, yan pa oh. Ah, ay, bulok agad. Ayun lang masama oh. Gawa din ng tubig, apektado. Liit na liit pa, bulok na oh. Away. Eh. Sayang. Hmm. Melon amoy. Ere, ere. Mukhang malaki ng ugat no. Testing ba? Ugat lang ata to. Ugat pa lang. Wala pa chuchu. Ah, meron na rin yun eh. Ito na po ang update sa ating kamote naman no. Ang pitak. Diretso na ho tayo dito sa ano, saging. Madalang-dalang ho tayo bumaba dito ah. Wala pa.
Areho yung iba na dapat nating pagkakamutihan, no. Tayo na may bibiyayaan pa na yan, no. Tumu sumibol po yung mga palay. Yan po hindi ko tanim. Sumibol, oh. May makukuha, oh. Talaga nga naman pagbibig, pag, pagbibigyan, no. Yan, ito na po yung mga palay, oh. Ito po ay plat. Na sana kadugtong ng kabilang kamutihan. Oh, ito niyo, oh. Ari, hindi hindi natin inasikaso, oh. Oh. May mga palay. Ganyan ho ang minsan ang halaman ba? Pag pagkakalooban ka, bibigay talaga, oh. Pero yung alagang-alaga mo na, na halos talagang kandungin mo na yung halaman mo. Minsan ay siya pa yung hindi tumatama, oh, ganyan ho. Pero ari, oh, may makukuha talaga, oh. Panalo. Yan po naman pinagpapasalamat natin. Oh, parang katulad rin ho nung palay na ano eh, na tunay na inalagaan. Yan pa, oh, yung ating. Ito na ho yung kay Ka-Erning, oh, na in-spray na nakaraan. Check natin kung ibon. Wala na naman, oh. Wala na naman ho. Wala na nga eh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama, no. Update po sa palay, update sa kamuti. Yan po ang ganap din sa bandang labak natin. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.